Ayun po, ah, ang, na, ang init po, nakasikat ng araw. Yan, Ninang Ate Emma, ito, ah, yung iyo pong ip- ipinorward na pagmamahal po kahapon. Ito, ah, nakarating po kay Baby Pauline. <clears throat> Ayun po yung kanyang mga paa, payat na rin po, against the light, ano? Dapat talaga meron tayong ano doon. Sana po, ayan, ayan. Yung araw po kasi andoon, medyo nandito sa likuran, nasisikatan din po ako. Iitim ang beauty po namin. Ayan, ah, Pauline, mag, ano ka? Kay Ninang Ate Emma naman to. May isang punta namin kay Ma'am Kate Extreme. Ngayon, Ninang Ate Emma T V. Doon ka titingin habang ano. Lapit ko nga sa iyo. Ayan. Ayan po si Baby Pauline. Ayan. Hindi po siya makaupong maigi eh. Kanya pong mga paa. Ayan. Oh. Payat na rin po katulad ng paa ni Kuya Au. Baka malaglag ka. Ay, magsalita ka na at nakikita mo yung mukha mo sa camera. Ay, sabi, sabi mo, ah, Ninang Ate Emma, marami pong salamat. Sabihin mo lang na gano'n. Ay, ala pa pala akong binibigay. Si Kia. Kaya pala ayaw magpasalamat. Wala pa pala akong binibilang. Sorry. Disgrasya. Barya lang to, ha. <laughs> Kaya pala ayaw magpasalamat. Ala pa tayong binibigay. Ayan, ala na yata. Ito po, ah, galing po sa pagmamahal po ni Ninang Ate Emma po ito. At yung iba po ng pagmamahal ay eh, naidala po natin kay Lola Meli at gumawi rin po tayo ng gawing pinyaranda. At kanina po may lumapit din kay Kuya Au, nagpapablog isang pamilya. Kung muna mahihiyain po sila pero sadyang ka-, kalunos-lunos din po yung kanilang kalagayan sa buhay. Inabutan ko na lang po ng pambiling ulam, hindi ko na po binidyohan. Kasi yung anak po ni ate, ano yon? Masyadong maliliit pa yung anak niya, sunod-sunod, apat. Yung asawa niya walang trabaho, yung mga magulang niya wala rin trabaho. Kaya nagmimerienda po kami dun sa bypass. Lumapit sa akin si Nanay Wilma na ubod naman din po ng bait na kayo po ba yung YouTuber na nagbablog kay Lola Meli? Po pwede niyo po bang matulungan tong isang pamilya? Ah, nakikitira lang po sa gilid ng bukid. Ayun, binigyan na lang po natin ng pangmerienda kasi po ang budget natin talaga. Ang lakad lang po namin, tatlong video lang po, si Baby Pauline, si Lola Meli, tsaka si Lola Gloria. Kaya ayun, hinat, hinati-hati ko na lang po ni ng Ate Emma. Ito po yung natira. Medyo makapal pa naman din po ito. Ito po yung natira.
<laughs> Ito po yung natirang natira po na ibibigay natin kay Baby Pauline. Kaya yun. Ngayon siguro nakita niya na po, pwede na siya magpasalamat. Against the light yung, yung ano po, sikat ng araw. Mainit po kasi. Ayan, ikaw na bunso mag ano. Di na, harap ko sa camera. Nakikita ka nila. Magpa-thank you ka. Mag-thank you kaninang Ate Emma. O Tita Emma na lang.
Yung ano? Ano po ba Ninang Ate Emma?
Ayun, sakto. Ayan, mag ano ka muna. Ay, sabi ko sa'yo, isang kanta, one hundred siya eh. Ah. Kaya ayun, iiko ko natin. Ikaw na bahalang maglibre kay Lolo, ha?
Awa.
Na, libre mo na lang.
Awa.
Hindi ko na iaano. Ayan, ah, Ninang Ate Emma. Tsaka po sa ating mga ninang, ito po, bali isang buo din po ito. Ito po yung natira. Bali, bibilangin po natin para maidetalye po natin yung pagmamahal po na nanggagaling po sa ating mga ninang. Ninang Ate Emma, salamat po dito. Salamat po ng marami. Ayan, kaway ka, Baby Pauline. Ayan po, dalagan-dalaga na po si Baby Pauline. Kaya lang, eh, mahiyain pa rin. Bibilangin po natin. Ano lang po ito, ah, kulay pula lang, pero mabubuo din po ito. Ayusin natin para lumapit yung swerte. Na, kailangan maayos yung pera. Ito po, ibibigay na po natin sa kanya. Uh, Ninang Ate Emma, ito po, bali, makapal po ito, isang buo. Bari, na bariya lang po. Bilangin, bilangin mo kung ilan. Lakas mo yung bilang. Eh, pabibilang po natin. Ayan, bilangin mo. Yung laksan mo yung volume mo para marinig nila. Yeah, hindi pa kaya. Ayan. Ayan. Bilangin mo ba sa
Sandaan.
one, ganun lang. Two, three, four. Lakasan mo.
Five.
Ay, hindi tumingin ka. Ay, ayan, okay.
Six. Seven. Eight. Nine. Ten.
Ayun. Ayun po, ah, galing yan kay Ninang Ate Emma, yung dating nag, nag, nung bumili tayo ng gamot nun, tsaka ng diaper mo, sa kanya galing yan. Kaya, ayun, pasalamat ka sa kanya. Doon titingin ka lang sa camera, tapos mag-thank you.
Ano po ba, ano po ba tawag ko?
O, Ninang Ate Emma. Ninang. Basta puro Ninang yung tawag mo na lang.
Ayan, sabi, dito ka humarap sa kanya. Nakikita mo ba yung mukha mo? Pag nakikita mo, ayan. Huwag kang titingin sa akin sa camera. Tapos magpa-thank you ka, tapos sasabihin mo na huwag po sana kayo magsasawa na tulungan ako. Malay natin may iba pang makatulong sa'yo. Kasi ibang tumutulong sa'yo, medyo umatras eh. Ayan, yung sabihin mo.
Thank you po kay Ninang Emma.
Ako ang pala yan. Pa- napanood niya pala ni Ninang Ate Emma yung video mo, birthday mo nung December twenty-nine.
twenty-nine.
Natrangkaso ko nun, nilalagnat ako nun. Hanggang sa pumunta kami dito nun, may lagnat pa ako nun. December twenty-nine, kaya nung bagong taon, nakatu- natutulog lang ako. Dahil inapoy ako ng lagnat nun, trangkaso. Kaya ayun, uh, birthday mo pala. Di ba sabi ko nga, baka sana, baka sakaling mapunta kami, di ba? Ayan, against the light po talaga yung ilaw namin. Ay yung